Dito na tayo sa talipapa, oh. Ito yung mga gulay nila dito, oh. Yung mga gulay. Ito yung mga tinda, sabon. Oh, Dong, kamusta, Dong? Ha, Dong? Kamusta? Kamusta man diha? Ha? Daghan na halin, daghan na? Wala? Ito yung mga ano dito sa talipapa. Yan. Marami mga paninda dito. Kahit talipapa lang siya, oh. Ayan. Mga tinapa. Yan yung tinapa dito. Eh, ano, Dong? Saging, oh, saging. Talipapa, mamili tayo ng ulam, panghapunan. Ay, ang tuyo, tuyo nila, oh, tuyo. Maliliit ng tuyo.
31 fourth lang.
Peace. Op, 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 atras, maano, sagasaan tayo. Yun. Atras.